Good morning po. Skilled Works. It's Monday pero holiday. So, new project natin ulit. Ulo nitong truck ng junk shop kay Boss Nolly. Yon, repair tayo ulit ito. Re-repairin natin yan. Ang daming bulok. Yan. May mga bubbles bulok. Ito, side mirror. Tapos gagawang lalagyan pa siya ng salamin. Papaubrahin natin yung salamin. Yun. Ang lock niya kakaiba. Kakaiba po yung lock na ito. <laughs> Trangka ng bahay na. Kasi hindi na siya pinaubra noon dahil nawala na yung striker dito. Hindi ko alam kung bakit. Pero tingin ko working pa naman to. Pwede pa tong remedyohan. Tapos may salamin siya. Kaya lang stock up yung mechanical. Stock up siya. So tatanggalin ko yan. Repair natin yan. So far sa bubong wala naman nakitang bulok-bulok. Kaya lang medyo syempre mainit, nilagyan ng karton ng driver. Ayan. Okay. Ikot tayo dito. Ayan, nilagyan lang ng yero para di mabasa. Tumabingi na. So ayan, ayan. Titingnan natin yung ito pa pala. Ang wiper, babaguhin daw. Kasi lumalaki na yung crack. Malamang masilya to na kumapal din, nabitak. Masilya yan. Yan. So dito sa usapan namin ni Boss Nolly is repair lang. Repair lang ng mga bulok. Hindi pa kasama ang pintura. Tulad nito, hindi ko mabubuksan dito kasi nandito yung trangka niya. Gawa ng <clears throat> Uy. So ayan po guys, meron naman siyang mga bukasan. Tapos yun lang, walang striker, kaya ang ginawa nilang remedyo itong trangka para dito. So ayan no. So matindi ang pinsala na nangyari dito. Ayan. Flooring, ayan lang, kaunti lang yung bulok ng flooring. Ayan, re-repairin natin.
Ayan. So pinapakita ko lang sa inyo guys kung ano yung mga pwede kong gagawin at mga bago. Ayan, ang tindi na na. Ang tindi na pala nito. Ayan, dahil junk shop to siya. Kung working naman yan, hindi ko na yan siya gagalawin. Lalangisan na lang natin yan. Tapos alay ng pinto. Ito, palitinin na yung ngipin. Dahil pag ganyan yung ngipin, sobrang talas na ng mechanical. Bulok na rin pati yung mga lagayan ng salamin. Okay. So ayun guys, simulan na natin. Magsisimula muna ako sa frame ng pintuan. Repair muna tayo ng pinto. Okay. Wait lang. Hanggang dyan lang po muna. Update ako sa inyo soon.